Hi mga guys! For today's vlog ay samahan niyo na naman nga po ako ngayong araw. For today's video nga po pala ay eto at magmi-mini vlog nga po muna tayo. Namiss ko nga po pala talaga gumawa ng mga content kaya eto magsisimula na naman nga po pala ako sa zero. Sinipagan nga po pala talaga ako mag-video lalo na't mag voice over kaya naman eto at ipapakita ko nga po pala sa inyo yung mga kaganapan dito sa Bulangan. Martes nga po pala ngayon, eto at may bulang nga po pala dito sa may San Lorenzo, Dakulang Bulo. Pagpasensya nyo na nga po pala talaga ang aking voice over dahil meron nga po pala talaga akong katabi ditong batuta. Martes nga po pala ngayon kaya naman kakaunti nga po pala talaga ang sultada. Kakarating nga lang po pala namin dito sa may sabungan kaya eto solo flight na naman nga po pala ako sa mga oras na yan. Pagmamartes nga po pala kasi ako lang nga po pala talaga dito nagtitinda dahil nga po pala sila ate hindi nagtitinda dahil kakaunti nga po pala ang sultada. Pagkarating-rating nga rin po pala namin ay eto binuksan na nga rin po pala namin tong food cart para nga po maasikaso na at maayos-ayos na nga rin po pala talaga yung mga tinda namin. At tinda nga lang po pala talaga yung tinitinda ko, halo-halo at siomai nga po pala at pinapaubos ko na nga lang po pala talaga yung halo-halo tapos panibagong business na naman. Hindi pa nga po pala kami dyan nakakabukas ay meron nag-order na nga rin po pala talaga ng halo-halo dahil nga po pala sa mga oras nito ay mainit pa naman dito. Habang nagtataka lang nga rin po pala ako, eto tinulungan na nga rin po pala ako ng live-in partner ko na asikasuhin nga po pala talaga itong food cart. Bago nga po pala siya dyan pumasok doon sa loob ng bulangan ay ayan, tinutulungan nga po muna niya ako na mag-asikaso dito. Mag-isa nga lang po pala talaga ako sa mga oras na yan dahil si Mama Sene nga po pala ay hindi makakapunta dito dahil may inaalagaan nga po pala siyang apo na si Justin. Syempre may pasok nga po pala yon kaya eto hindi na nga po pala talaga siya dito nakapunta. Pero pag Sabado nga po pala ay narito ngayon kaya naman ayan nakakapaglako nga po pala talaga ako dun sa loob ng bulangan. Nung natapos ko na nga rin po pala dito sa loob ng food cart ay lumabas na nga rin po pala ako para ilagay nga po pala yung basurahan dun sa labas. Hindi ko na nga lang po pala talaga sinasabit yung sakong daladala ko. Huwag po kayo mag-alala dahil malinis naman po iyan. Diyan ko na nga lang po pala talaga sinabit para naman po yung mga magbibili nga po pala ng siomai at kung ano-ano ay dyan ayan may basurahan na nga talaga silang pagtatapunan. Pero hindi nga po pala talaga maiwasan na meron nga po pala talaga makulit na customer. Yung tipong andyan na nga lang po pala talaga yung basurahan ay hindi pa talaga mailagay yung basura niya. Kaya naman automatic nga po pala na bago siya umalis ay ayan kinukuha ko nga po pala talaga yung basura para ilagay nga po pala dyan sa basurahan dahil nakakahiya naman po sa may pwesto. Bas ko na nga rin po pala dyan yung cooler. Dyan nga po pala nakalagay yung mga crush na ice para nga po pala dun sa halo-halo. Inayos ko na nga rin po pala talaga dyan pagpapatungan ko ng cooler para hindi nga po pala talaga mag-uga-uga itong cooler. Pagkatapos nga rin po pala, kinuha ko nga rin po pala dun sa lagayan. Ito nga po pala na pantabing ko dito para nga po pala sa init ay meron nga po pala talaga akong pansangga. Nga rin po pala kasi sa pwesto ko ay paghahapon nga po pala ay eto at nagiinit na nga rin po pala at kung sakaling naman po mag-ulan ay may pananggarin nga po pala ako sa ulan. Di pa nga rin kasi ako nakakabili ng plastic na para nga po pala sa ulan ay hindi ako nababasa kaya eto na nga po muna ang aking pinagtsatsagaan. Habang nagkakabit nga rin po pala ako nito ay eto at may nagbibili nga po pala sa akin ng halo-halo kaya naman ito pinagbilhan ko na nga po muna.
Thank you po.
Pagkatapos nga rin po pala yan ay eto, natapos ko na nga rin po pala yung pag-setup ko nitong food cart. Bale sa mga oras nga po pala nga ito ay eto, naghihintay nga rin po pala talaga ako ng mga mamimili. Ilang minuto nga rin po pala ay eto nga po pala nagbili nga po pala si nanay at yung isang teller nga po pala dito. Sumunod na nga rin po pala ito si kuya na nagbili nga rin po pala talaga ng siomay. Bale dito nga po pala sa sabungan ng bulo ay machine nga po pala talaga yung gamit, kaya naman eto at may mga teller nga po pala. Mga alas diyes na nga rin po pala talaga ito ay nako, hindi pa nga po pala talaga nagsisimula ang sultada. Bumili nga rin po pala dito si Kuya Bongs, kaya naman eto at pinagbilhan ko na nga rin po pala ng apat na siomay at isang halo-halo.
Thank you po.
Sunod-sunod na nga rin po pala talaga yung mamimili kasi yung iba nga po pala nagbibili ay hindi ko na nga po pala talaga nabibidyuhan. Maraming salamat nga rin po pala talaga sa mga nagtatangkilik nga po pala nitong aking paninda. Yung kahit nandito na nga rin po pala talaga ako sa pinakasulok ay eto't pinupuntahan nyo nga po pala talaga ako para makabili lang. Nung natapos na nga rin po pala talaga yung mga pinapamili ko, ay eto't inayos ko nga rin po pala itong buhok ko dahil baka nga po pala may maglaylay na buhok sa aking pagkain na tinitinda. Sa mga oras nga po pala yan ay medyo naiinip na nga po pala ako dahil wala nga po palang masyadong mamimili. Kaya naman eto't naisipan ko nga po pala ay na kumain na nga rin po pala ako ng tanghalian para mamaya nga po pala ay hindi ako marush pag may nagbibili na. Nagbaon nga lang po pala ako dito ng kanin at dalawang longganisa nga po pala na prinito ko kaninang umaga. Para nga po pala ako ay nakakatipid-tipid at hindi na nga rin po pala talaga ako magbili sa loob. Kumuha na nga rin po pala talaga ako ng siomay dito para pandagdag nga po pala sa ulam dahil nga po pala hati kami dito ng aking live-in partner. Binilis-bilisan ko na nga rin po pala dyan kumain para mamaya nga po pala pag may naglabas ay eto't mag-aalok na naman nga po pala talaga ako ng paninda. Bawat lalabas nga rin po pala talaga ay tinitinan ko yung kamay nila dahil minsan nga po pala ay nagsisinyales sila na ay bibili nga po pala talaga ng isa o dalawang halo-halo. Buti naman talaga ay pinatapos muna akong kumain bago nga po pala talaga sila nagsibilihan. Mga oras nga po pala yan ay may nagbibili pero hindi ko nga po pala talaga sa kanila maitutok yung camera dahil medyo masilan nga po pala talaga yung pinag-uusapan nila. Kaya naman medyo nahihiya nga po pala talaga akong kamerahan sila dahil baka ma-offend naman sila. At syempre sa mga oras nga rin po pala talagang yan ay babagsak nga po pala talaga ata yung malakas na ulan, kaya naman ito't pinabako na nga rin po pala talaga yung trapal sa kabila. Bali nararamdaman ko nga po pala talaga na mag-uulan, kaya naman ito't buti na lang na ikabit nga po pala talaga itong trapal na ito. Sa kabila nga rin po pala ay binaba ko na nga rin po pala yung trapal para nga po pala hindi ako dito mabasa. Ito na nga talaga yung sinasabi, mga bandang alas dos nga po pala ay bumagsak nga yung malakas na ulan. Malalaki nga po pala talaga yung mga patak na ulan, tapos eto't may mga kasama nga po pala talagang kilat kaya medyo nakakatakot nga po. Nakakatawa nga lang dahil kahit anong lakas nga po pala ng ulan ay hindi nga talaga matitinag itong isang sabungero na pupunta po pala talaga doon sa sabungan. Medyo nagtila na nga rin po pala yung ulan, kaya naman ito tinasikaso ko na nga rin po pala talaga itong halo-halo dito. Iniligpit ko na nga rin po pala dahil mamaya nga po pala ay lalabas na yung mga estudyante. I mean, estudyante nga po pala talaga ng mga manok. Ilang oras nga rin po pala ay eto taglabasan na nga rin po pala talaga itong mga parasabong, kaya naman eto't uwian na nga po at tapos na nga rin po pala talaga ang sultada. Saktong-sakto naman nga talaga dahil naiayos ko na nga rin po pala talaga yung mga paninda namin. Hinihintay ko na nga rin po pala talaga dyan yung live-in partner ko para nga po pala kami ay makauwi na. Tiniklop ko na nga rin po pala dyan yung pantabing ko sa likod, tapos eto Tinaas ko na nga rin po pala talaga yung trabal sa kaliwa't kanan. Ilang minuto nga rin po pala eh, eto taglabas na nga rin po pala talaga itong magaling kong live-in partner. Di pa model-model pa talagang tunay. And then hanggang dito na nga rin po pala talaga yung video ko for today's video. Salamat po sa panonood. Bye-bye!